Hello everyone! Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon, papalitan po natin itong ang strap ng aking Redmi Smartwatch po 5, Active 5. Kasi ito po yung original na strap po sa pagkabili namin. Eh, ayoko nito kasi para itong ano, ayoko din sa color. So, meron akong nabili sa Lazada. So, kaka-deliver lang po nito ngayon. So, papalitan na lang po natin. So, itong gagawin natin guys. So, itong color na to ang naisipan kong bilhin. Wala lang kasi parang gustong-gusto ko siya. Ano, paano ba to? Ah, anak pala. Anak pala. <laughs> So, ito yung nabili ko. So, paano ba to i-lose? Hindi ko alam. Hindi ay. La. Wait sa. So, ito na guys. Ito na guys. Tatanggalin natin itong old na strap. So, ganito lang yun guys. Pag may nakita kayong button dito, so ipipress lang po natin ito. So, ayan. Ayan, natanggal na ito. So, yung isa naman, ipipress natin ito kung may nakita kayong button dito. Sa, parang nabublur. Ayan. So, ayan. Ito, ipipress natin. Ayan, natanggal na. So, ito na lang. Sabi, may ano daw to. Teka lang. Ah, ito. Itong gagamitin natin. So, ganito lang to siya, guys. Ilagay natin dito. Oh. Pag may narinig kayong parang click, so yun na yun. So, sa kabila naman. Ito, click natin. I-press natin or ano. Oh, ayan. Okay na. May bago na akong strap ng watch. Teka lang. Meron itong libre na ano, screen protector daw. Ito. Paano ba to? Saan din ni? Lo. No, meron akong kuan, screen protector. Butangan ni siya og cotton no. Og kuan. So, yun na lang guys kasi itong hindi na ako magvi-video nito paglagay ng screen protector. So, yun. Babush.